Number?
Kaka-start ko nga lang, boss.
Eh, paano kanya na-contact?
Sa ano, boss, sa kapitbahay namin. Kaya in-air lang ako dyan ka kanina.
Tama. Taga saan ka ba?
Dyan lang, boss.
Number mo. Tapos wala ka pa lisensya. Eh, anong gagawin natin? Kontakin mo na yung boss mo. Kasi pwede ka may, pwede kong pa-impound yan eh. Eto, may impound yan, boss. Sabi ko sa'yo. May impound yan. Kontakin mo na ngayon para makapag-usap na kami. Kung papagawa niyo to o hindi. Kasi kung di niyo papagawa to, papa-impound ko to. Ngayon lang simple yun. Kasi wala ka lisensya eh. Hindi ko naman pwedeng, kung, ma, kung galos lang to, boss. Ano ko yan? Okay lang sa akin. T Y nga, okay lang sa akin. Sorry nga, okay lang sa akin. Kaya lang malalim eh. Eh, yung mga yan, mga bunggo ng mga motor yan. Nahayaan ko lang. Kasi mababaw lang eh. Hindi naman na ano na insurance yan eh. Eto, medyo malalim to eh. Dali.
Saan?
Oo, ito, walang lisensya eh. Walang lisensya. Dito, inuna niya ako dito eh. Tapos, tumumbok yung ano niya, gilid niya dito.
Sagi?
Oo.
Ah, wala na.
Sabi mo na yan, oh.
Eh, wala pang lisensya to.
Eh, pabayaran mo yan, eh.
Eh, hindi niya nga daw makontak yung boss niya eh.
Pwede ko puntahan na lang, boss.
Diyan lang yan, eh.
Iwan ko na lang dito yung cellphone ko.
Punta mo.
Oo. Oh, balikan mo.
I D mo.
Wala nga I D, boss. Wala ko.
Ice cream to sa sa Luno kayo, no?
Hindi, dyan lang, boss.
Saan?
Sa Pinito dyan sa ano. Sa baba. Dito sa ano. May
Yan.
Phase one.
yan.
Gagawin ko dito, baka kanin mo pa ako ng ano nito, nung kuha na ng kuha ng cellphone sa'yo.
Di ba? Babalik ako, boss. Susunduin ko lang doon yung isa kong kasama para
Kontakin mo amo mo.
Hindi, lahat, dyan lang naman yun, di ba?
ah.
Lahat ka na lang.
Oh, iwan mo yan.
Iwan mo yan. Di ko kailangan to, pre. Eh, lakad ka na lang. Yun na, bilisan mo. Okay naman ako may pag-usap, idol eh. Eh, kahit, iwan, kahit di dali mo yan, walang kukuha niyan. Aba, ano naman to, aksidente naman to eh, di ba? Wala naman. Ah? Oo nga eh. Kaya nga eh, hindi pwede palagpasin eh.
No, hindi pwede ito.
Ito lang, oh. Ito isa.
Yan, yan, pwede.
Ito, okay lang to.
Wala na yan, oo.
Ito, madali lang to eh.
Eto.
Ito, paglubog.
Hindi, tumama na siya dun eh. Hindi niya pa pinreno, tumama yung gilid niya dito.
Baguhan. Baguhan lang kasi.
Bago nga lang daw. Wala pa lisensya.
Nag-deliver na ng yelo yan.
Kaya nga eh.
Nag-start lang daw.
One day pa nga lang daw siya.
Eh, ba't pinadrive agad eh?
Dapat di pinapadrive yung walang lisensya.
May tiwala kasi mga amo nila eh.
Dito kasi sa subdivision, halos lahat dito walang mga walang lisensya eh. Ba? Basta marunong ka rito mag-drive.
Totoo.
Makapag-drive ka eh. Kaya lang pag nakadisgrasya ka, yun ang mahirap doon.
Y- yun lang talaga. Iwas talaga.
Diba? Yun ang abala talaga doon. Bago nga lang yan nag-drive kasi hindi niya alam yung ano dito, yung range nung ano niya eh.
Yung sa, sa
Baka siguro sinabi, marunong na mag-drive. Ay, marunong pala na mag-drive ng single, hindi ng ano, ng may sidecar.
Ah, kaya tugutin eh. May kon sila sa kon eh.